Pero 'pag mahal ka ng misis mo at alam nila yan ang gusto mo, alam ko maano nila yan, eh, madali nilang ma-adapt yan, eh.
Mm. Oo.
Una, bike-bike lang kami, ang purpose ko lang is para lumiit yung bata kasi tumataba.
Oo, oo.
Bike-bike kami diyan, exercise, hanggang sa naku, nakikita ko na dito sa laruan namin kasama na si Amber.
Exercise. Mm.
Hindi ko na mapigilan na turuan ng basic fundamentals kasi 'pag yung mga kuya niya yung magturo, eh, baka budulin, eh.
Mm. Tsaka ano, eh, iba na nga yung form niya, eh, kasi lagi siyang nagra-ride, eh.
<laughs> Oo, lagi.
Si ano ba yung misis mo, hindi naman siya parang tumutol dun sa pagba-bike niya?
Hindi naman kasi alam mo yung misis ko rider din yan, eh, ibig sabihin bike buddy ko yan, eh.
Ah, kumbaga supportive siya, alam niya na safe naman, parang gano'n.
Oo, supportive.
Kasi yung feeling ko yung ibang parents din, especially dun sa mga sa akin, asawa ko rin, iniisip niya na ano, parang delikado, baka sumemplang yung anak namin, ganyan.
Oo, eh. Hmm, oo, oo.
So, yung misis mo, okey naman.
Okey naman, oo.
Eh, paano naman ngayon, kunyari ako, sa sitwasyon ko naman, yung asawa ko parang gano'n yung iniisip niya na delikado.
Oo.
Ano naman mapapayo mo dun sa mga daddy na pwede nilang gawin para ma-assure dun sa asawa nila na safe yung ano, yung trail ride?
Ah, mahirap yan, eh, mahirap i-convince lalo na pagka hindi nila alam yung ano, yung estado pagdating dun sa fundamentals ng bike.
Mm.
Pero 'pag mahal ka ng misis mo at alam nila yan ang gusto mo, alam ko maano nila yan, eh, madali nilang ma-adapt yan, eh.
Mm. Oo.
Sa part ko naman, since ang misis ko talaga fully fully supportive, tsaka alam alam ko na bago ko i-release yung mga bata sa trail, tinuruan ko sila ng basic fundamentals.
Oo. So yun yung ano, yung parang tip mo rin?
Yun yung baon kaya si Mrs.
Mm.
Kampante. Pero ganun pa man, 'pag nadadali sa trail yang mga yan, matik bubungangaan ako niyan.
<laughs> Nagagalit pa rin, eh, 'no?
<laughs> Nagagalit pa rin siyempre.